I am ready. GMA Weather, serbisyong totoo ng GMA News.
Mga kapuso, may bagong bagyo sa Western Pacific Ocean na binabantayan ngayon ng US Joint Typhoon Warning Center at ng Japan Meteorological Agency. Pero dahil sa malakas na El Nino, mababa ang posibilidad nito na pumasok ng Philippine Area of Responsibility sa ngayon at inaasahang lilihis yan papunta sa silangan ng Japan. Pero ayon sa PAGASA, isa pang bagyo ang maaaring pumasok sa PAR bago matapos ang buwan ng Oktubre. At gaya ng bagyong Kabayan, posible rin itong maglandfall dito sa Luzon o di kaya lumihis patungo ng Japan. Sa ngayon, ridge ng isang high-pressure area ang tanging weather system na nakakapekto sa bansa, lalo na dyan sa may northern Luzon. Kaya bukas, mahinang ulan lang ang aasahan sa may eastern section ng Luzon sa umaga at sa hapon, Bicol region na lamang ang uulanin. At dito sa Metro Manila, mababa ang tsansa ng ulan sa mga susunod na araw, maliban sa araw ng Huwebes kung kailan inaasahan na magpapaulan ang wind convergence o yung pagsasanib ng hangin galing sa silangan at dyan sa kanluran. Posible naman ang ulan sa may western at central Visayas sa umaga at sa hapon, buong Visayas na makakaranas ng mga mahihinang pagulan. Habang sa Mindanao, maaaring umulan pagdating ng hapon, pero ang northern Mindanao ang may katamtamang dami ng ulan. Yan ang latest mula sa GMA Weather. Ako po si Nathaniel Cruz. Magplano para sigurado. I am ready. Serbisyong totoo ng GMA News.